Nagbabala ang Bureau of Immigration sa mga banyagang nagbabalak gumawa ng bomb joke. Sa isang pahayag, sinabi ni B I Commissioner Norman Tansingco na ang paggawa ng mga bomb jokes ay maituturing na bata o banta sa seguridad. Anya, siniseryoso nila ang ganitong mga klaseng biro lalo na sa mga sensitive environment tulad ng mga paliparan. Ayon pa kay Tansingco, pwedeng humantong sa pagkakadeport na sangkot na banyaga ang paggawa ng bomb jokes. Ang babala ay inilabas matapos madelay ng limang oras ang isang flight ng Philippine Airlines na patungong Japan noong Miyerkules matapos makatanggap ang mga airport authorities ng isang bomb threat call mula sa hindi pa natutukoy na babae. Agad namang inilikas sa mga pasahero at sumailalim sa matinding security check bago pinahintulutang makalipad ang eroplano. Nagpaalala rin ng B I sa mga banyaga na sila ay obligadong sundin ang mga umiiral na batas habang sila ay nandito sa Pilipinas.